Kapag nakatalikod ako, ang babait nyo. Tapos kapag di ako nakaharap, ganyan ginagawa nyo. Ganyan pala ugali nyo ah. Hintayin nyo ako, bababa ako dyan. Kala nyo nakakatuwa pa yung mga pinaggagawa nyo. Uy, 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 uy! Jericho, anong ginagawa niyan?
Kanina pa ako binubugbog niyan ah.
Uy!
Kuya Owa, makulit yan eh.
Ano makulit?
Makulit yan eh.
Makulit ka eh, ano? Oh, ano, nabigyan ka, ano?
Tangina pag...
Oh. Oh.
Pinalayo ko muna yung Father's Day ngayon.
Oh! Oh.
Tara tayo.
Tangina kanina ko pa naririnig tong dalawa na to. Ayun oh. Ayun oh. Tangina nyo, kapag nakatalikod ako, ang babait nyo. Tapos kapag hindi ako nakaharap, ganyan ginagawa nyo. Ganyan pala ugali nyo ah. Hintayin nyo ako, bababa ako dyan. Hintayin nyo ako. Kala nyo nakakatuwa pa yung mga pinaggagawa nyo ah. Ako makakatapat nyo ngayon. Ngayon naka YG. Kala ko napakabait mong bata ka. Pa-happy happy Father's Day ka pa, ganyan pala ginagawa mo. Uy, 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 uy! Jericho, anong ginagawa niyan?
Kanina pa ako binubugbog niyan ah.
Uy!
Kuya Owa, makulit yan eh.
Ano makulit?
Makulit yan eh.
Makulit ka eh, ano? Oh, ano, nabigyan ka, ano?
Tangina pag...
Oh.
Kayo pag nakatalikod ako, ganyan pala ginagawa niyo.
Oh.
Pag nakaharap ako,
Woo!
Ay, pinatagal ko lang. Ay, pinaanuan ko muna yung Father's Day ah.
Oh.
Pinalayo ko muna yung Father's Day ngayon.
Oh! Oh.
Tara tayo.
ganyan, ganyan.
Nagigil, gigil, nagigil talaga ako sa mukha mo eh.
Oo, ganyan talaga ugali niyan, kaya ah.
Hawakan mo to.
Gustong ganunin eh oh.
Hawakan mo to. Oh, hawakan mo to, hawakan mo.
Oh!
Akin na yan.
Oy, YG lang malakas!
Oh.
Woo!
No.
Pagsuotin mo ng gloves to si Kurt.
Uy!
Oh, maglabas ka, maglabas ka.
Tangina nyo
Hindi,
Anong anong yan?
ah.
Kayong dalawa.
Suotin mo ng gloves yan si Kurt.
Anong ano mo yun?
ako!
Tara, pagsuotin mo yan.
Ba't ako?
Oo, balik kayo.
Suotin mo yan.
Ang ano naman to? Ako pa talaga ano yung bebo?
Pagsuotin mo yan.
Ba't ka?
Diba ito yung gusto niya? Ha? Anong ginawa nila sa'yo?
Oh.
Sino dyan?
Binugbog na ako kanina pa.
Ha? Pumayag ka ba?
Ba't kasi ako?
Hindi nga eh.
Hindi ka rito. Tangina ka, makulit ka ha.
Pinilit lang nila ako, pinagsuot ako ng gloves.
Di ba ako yun?
Ay, bakit?
Oh.
Huwag kang tali dito.
Makulit ang mga to eh. Tara, game.
Oh.
Hindi mo ko lalaban na Ebo.
Oh. Kayong dalawa daw, kayong
Wala pa.
Tara!
dalawa.
Ilagay mo! Ilagay mo!
Kanina nyo pa ako binubugbog dalawa eh.
Ilagay mo! Okay, game! Game!
Bro!
Game!
<laughs> Ah!
Game! Game! Game!
Bro! Galing mo, bro!
Ano mo? Naisahan ka, no?
Hindi naman ako lalaban sa'yo eh!
Uy, uy!
Ano? Oh.
Ano?
Ay, ako naman, ako naman. Ako naman, ano?
Oh, ano? Ano?
Ano ako naman?
Oh, si YG naman! Si YG naman!
De, ganito na lang, ganito na lang. Kasi pag si YG kasi, di ba okay, baka mamaya maano ako eh,
Oh.
Wala!
mapahamak ako sa'yo, mademanda pa ako, makaso pa
Wala, mayabang ka, di ba?
Oo.
ako.
Ano yung brother?
Tsaka bata yan eh.
Ganito na lang, ganito na lang.
Oo.
Ihahanap kita ng katapat.
Sige lang!
Oo, yun talaga.
O, sige lang!
Oh, sa mga viewers dyan, yung mga gusto makatapat to, ito si YG oh, yan, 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 yan,
Ano to? Oh, si YG, YG,
Oo, ito, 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 ito.
yan.
YG.
Mag-comment kayo!
Oh.
Pumunta kayo dito, ano? Tara!
Ano?
Papalaga mo?
Oo!
Papalaga mo?
Oh, papalagan niya!
Oo,
O sige,
Papalagan niya!
papalagan ko yan!
Oh.
sige, sige.
Oo.
Ganito gagawin ko bukas. Hintayin mo, papadayo ako dito. Ikaw tatapat, YG.
Talaga! Ako tatapat dyan! May hina naman kayo, di ba?
Sige, tara.
Oh!
Eh, bukas ah.
Tara, hintayin mo ha.
Bukas.
Tara, bukas!